Hello mga Mars! Welcome back sa isa na namang travel adventure with Mami Jas! Today, nandito tayo sa isa sa mga pinakasikat na spots dito sa Al Ahsa, ang Judas Cave o Jabal Qarah. Grabe mga Mars, sa labas pa lang mapapawaw ka na. What more sa loob, di ba? Ang mga rock formations dito, sobrang gaganda, sapagkat ito'y obra ng kalikasan. Abangan ninyo yung next video ko kasi papakita ko naman yung loob ng cave. But for now, bigyan ko kayo ng maiksing history ng cave. Ayon sa guide, milyon-milyong taon na raw ang mga batong ito at dati pa silang nasa ilalim ng dagat. Oo, tama yung narinig ninyo. Ilalim ng dagat. Kaya kung mapapansin ninyo, parang may mga guhit-guhit at layers sa mga bato. Yan yung mga dating sea sediments at shells na unti-unting tumigas at naging bundok. Dahil sa hangin at ulan, nabuo itong mga kakaibang cave formations na nakikita nyo ngayon, or rock formations. At kahit mainit sa labas, malamig sa loob. Para kang naka-air condition. Oo, totoo mga Mars. Malamig siya. Instant relief. Nakaka-amaze isipin na dati nasa ilalim lang to ng dagat. Tapos ngayon, nilalakad ko na siya. Parang time travel sa history ng nature ba? <laughs> Kaya kung may plano kayong bumisita dito sa Hofuf, make sure na isama nyo sa listahan ninyo ang Judas Cave. Hindi lang siya basta cave. May history, adventure, at syempre breathtaking view. Ipapakita ko sa inyo sa next video yung ganda ng cave sa gabi. Sobrang peaceful dito sa loob. Malamig ang hangin at parang bawat bato may sariling kwento. Kaya kung mahilig kayo sa nature trips at gusto nyo makakita ng isa sa mga pinakamagagandang tanawin dito sa Al Ahsa, huwag nyong palampasin ito. Judas Cave is simple but magical. Tahimik pero sobrang rewarding. Ako, muntik ko na makalimutan. Judas Cave is actually a UNESCO World Heritage Site. Kaya naman mga Mars, this is my chance to finally see the beauty of Judas Cave in daylight. Kaya samahan niyo ako habang i-explore natin ang ancient charm at natural wonder ng cave. Let's go! Oops! Don't forget to like, share, and subscribe. Babush! Ay, pwede tayong umakyat! Ayun oh.
Ah, ikaw umakyat ka, ako hindi ako.
<laughs> Ako aakyat ako.
Kaya.
Crawling ako doon. Hindi ko bababa yan sa iyo.
Ibababa mo yung sa akin, magkakarawling din ako. Pero gusto ko muna makita yung sa taas. Chance. <laughs> Chance, guys! Ayan ang ano mo, magaganito ka pa. Kasi may daan, oh. Gusto ko lang makita yung view. Ay, ang ganda. Grabe. Buwis buhay pala to. Eh. Huh? Dito may daan. May mga pumupunta din pala dito. Ayan. Wow, ang ganda-ganda. Shit, ang ganda. Shucks. Yeah. Yeah. Ah. Ah. <laughs> Oh. Ay. Ah. Ah. Grabe. Ang ganda-ganda. Kaya lang natatakot na akong umakyat kasi mag-isa lang ako. <laughs> Wow. Ang ganda. Ay, ang ganda-ganda. Nasa tuktok tayo. Hindi pa tuktok, pero nakakatakot na kasi. <laughs> Ang ganda. Tingnan natin naman dito, guys. Oh. Oops.
Ay, ang ganda. Oh! Oh! Bababa na ako! Oh! Ha? Ang tanong guys, paano ako bababa ngayon dito? <laughs> Kasi dito ako umakyat. So technically, dito din ako bababa. Kaya lang madulas. Maraming loose rocks. Pero maraming bumababa dito eh. Kaya, wait. Ang sarap sa pakiramdam mga Mars. Na-experience ko to in person. Yung ganda, yung peace, as in lahat. Truly a moment to be grateful for. Alhamdulillah. Nakakatakot yun. Nakakatakot dun pababa. <laughs> Nagtanggal kaya ako ng sapatos. Tapos umusad ako ng paganyan para makababa ako.
Puro ano, loose gravel.
Oo, nakakatakot siya guys. <laughs> Hindi ko alam kung paano ako bababa kanina.
Mag-exercise ka ba?
Oo, pwede.
Opo, sayang.
<laughs> Maglalaro naman ako guys. Yala. Ay! <laughs> First part of my adventure is done. See you on my next adventure. Babush mga Mars!